Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli. Panibagong pagsabak naman sa laot. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa aking special upload sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video ko sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads, maraming salamat po. Abang-abang lang sa aming pag-dive. God bless. Ingat po lagi dyan.
Panibagong sisid na naman, nukos agad nagpakita sa atin. Unang dive pa lang, mga kapaders. Ayun, nagyupyup sa kulapuhan. Ay, huli ka sa akin. Lagatak. Huhu, kwartang linaw, binamano, malaking nukos or kanoos. Another 150 ang kilo, pambigas bukas na umaga. Salamat ulit, Lord, na marami na naman. Magandang biyaya ito ngayon.
Hanap na naman tayong isda dito sa butas, atin silipin, baka mayroon nakasuot. Na ito, mungit baboy, pang malabon, mga kapaders, wag na muna yan. Ito, may kasag, pambangot sa gulay. Na ito, mungit baboy uli, akala ko labahitagod. Na ito, kanuping. Gitik, sintido ang tama. Panibagong bahura ito ulit, mga kapaders, malapit lang sa tabi dahil malakas kaya maigi ang habagat ngayon, masama ang panahon. Nagbakasakali na kami lumaot para makadala siya ng kahit kaunti. Hindi sana ako malaot ng akit yung kasamahan ko. Hanap na naman tayong isda na ito nakadapa, malaking timbungan, mga kapaders. Malaking biyaya ito uli.
Gitik na naman. Maganda ngayon ang pulso ating kamay mga kapaders. Nakakagitik tayo ng isda ngayon. Tsamba lang ito dahil malapit ang dulo ng pana ko sa ulo ng isda. Hanapan ko pa ito ng kasamahan. Baka mayroon lang mga kapaders. Tatanggal ko ito sa pana. Medyo manipis na ang kulapo dito. Unti-unti na nabubulot ang kulapo mga kapaders na ito. Malaking kauser nakasuot. Ating gigitikin uli. Huli ka dyan, hindi nagitik. Hindi inabot ng sentido. Di bali, ating nahuli pa rin kahit hindi nagitik. Nakachamba tayo yung lapu-lapu, may itong dagdagan mamaya. Sana mayroon pa itong kasamahan, ating hulihin pa. Hanap na naman tayong isda. Pakita lang kayo sa akin. Na ito, malaking kanuping. Huli ka dyan, hindi nagitik na naman. Muntik pang makapunit na naman. Huwag ka nang magparakibot nang ay talagang makakapunit ito. Dadakutin ko ito mga kapaders, baka makatakas pa. Hanap na naman tayo ng mapa ng isda. Konting tiyaga lang para may dilin siya bukas. Na ito, kanuping uli. Huli ka dyan. Gitik, sintido ang tama na naman uli mga kapaders. Ayos, pandaradagdag. May pambigas na naman tayo pag tayo nakadilin siya ngayong gabi. Hanap na naman tayo. Dito sa butas ay wala nakasuot. Oh, hoy! Na ito, lapu-lapo. Salamat ulit Lord, gigitikin ko. Sintido ang tama. Red na sono. Mayroon ng kasamahin yung liglig kong nahuli kanina. To, akala ko nagitik na, buhay pa pala ng mga kapaders, pero patay na. Magandang biyahe ito para sa amin ngayon, kahit malakas ang dagat. Nagpilit pa rin kami lumaot para makadalhin siya lang kahit kaunti. Hanap na naman tayo dito sa mga butas, tayo masilip-silip, baka mayroon. Na ito, malapad na taligbago. Sungkitin ko muna mga kapaders, nakaharap sa atin, baka duplasan.
Huli ka niyan. Walang kaasawa ito, nahan kaya. Ay, nag-iisa lang ito. Sigurado nag-iisa ito sa buhay, balo. Malungkot talaga sa damdamin, iba talaga pag mayroong kinakasama sa buhay. Hanap na naman tayong isda, sana mayroon pa. Dito sa butas, atin silipin, baka may nakasuot. Na ito, malaking timbungan, isdang may balbas mga kapaders, naron. Uy, laki na ito. Papasiguruhin ko pagpana. Kahit hindi magitik, mahuli laang. Pero magandang tinamaan ng ating pana mga kapaders, ayan. Sa mata ang tama, diretso sa sentido niya, gitik. Kahit sa malapit lang kami lumaot, may isda pa rin mga kapaders. Dito sa lugar namin, maraming espero, kaya lang madalang lumaot sa gabi, sa umaga namamana sila. Hanap na naman tayo, sana mayroon pa. Na ito, kauser, nakaharap sa atin. Mata ang tama, lampas. Nahan pa kaya kasamahan na ito? Magandang bahura ito mga kapaders, may isda. Maganda ang sukat ng isda, halos lapu-lapu. Sana madagdagan pa ating sibungin mahuli. Mayroon sa aming umorder na lapu-lapu, dalahin sa Manila. Na ito pa.
Taligbago, nakasuot, labas ang buntot, tinamaan pa rin. Hindi pa rin ako nakontento mga kapaders, talaga nagpilit pa rin ako na makuha ang pinakang malinaw ng kuha ng camera. Salamat kay Lord at nakuha ng aking asawa sa settings ang pinakang malinaw ng kuha ng camera. Ayan, buhay na buhay mga kapaders ang kulay ng bahura. Itong isda na ito, masarap itong inihaw, tabarong kung tawag sa amin sa Quezon, pero sa Bisaya ang tawag ay pagong-pagong. Hanap na naman tayong isda, sana mayroon pa. Na ito, snapper uli mga kapaders, ating gigitikin daw. Yon. Nagitik man, tsamba lang yan. Sana mayroon pa para maulit kung talaga magigitik pa ating masumpungan na isda. Nasa na kayo nakita kong isda kanina? Saan kayo sumuot yun? Ating hanapin mga kapaders. Uy, na ito. Kanuping, testing kung magitik. Malai sentido mga kapaders, pero tinaman ang pinakang udog ng tinik niya. Ayos na rin itong pandaradagdag, pambigas. Hanap tayo ulit mga kapaders. Ganda ng kuha atin ngayon ng camera mga kapaders. Na ito. Yan, muse, kung tawag sa amin dito, awang ko lang sa inyong lugar. Masarap din yung kinunot mga kapaders. Kaya lang maraming tinik yan. Hanap tayo uling isda. Pakita lang kayo sa akin. Naroon. Kausir uli mga kapaders. Ay, umikot pa. Uy na, ito, mas malaki ito. Timbungan. Ito ang unahin kong panain. Mas malaki ito mga kapaders. Mamaya na yung kausir na yon. Maganda na pistuhan itong timbungan ito sa corals. Parang nasa loob ng bilao ito. Pasiguro pagpanalaang. Ay, malayas na. Huli ka dyan. Buti hindi dinuplasan. Huwag ka nang parakibo at huwag lang makapunit sana. First class na isda uli mga kapaders. Timbungan. Maganda ang kulay niya. Bumagay ang kuha ng ating camera sa flashlight natin mga kapaders. Ayos na naman ito. Malaking biyaya ito. Ikakasa ko ang pana at mayroon pang kausir dun sa ilalim ng sayap. Papanain ko pa yun. Sayang yun mga kapaders. Na ito na yung kausir. Papanain ko na. Huwag lang kumibo. Gitik, sentido. Bali dalawa mga kapaders, isang lapu-lapu, isang timbungan, kaya lang mas malaking timbungan. Estimate ko sa timbungan baka ay makalahating kilo. Ganito kalaki ang masarap na paksiw. Hanap na naman tayo kahit kulapuhan, may isda man. Dito sa butas, atin silipin uli, baka may nakasuot na ito. Timbungan uli. Pisngi ang tama. Ayos na ito, pandaradagdag. Salamat ulit Lord na naman. Walang sawang pasalamat sa magandang biyaya na binigay mo para sa amin. Nagpakita ngayon. Hanap tayo ulit mga kapaders. Oh, hoy, na ito, pangalawang pana. Kasamahan ng ating unang napana mga kapaders kanina. Nukos uli, mas malaki na naman ito. Lagatak dyan, likod ang tama. Mayroon na rin tayong pandagdag. Ang kagandahan sa bahurang ito, kahit kulapuhan, yung pinakampo ng kulapo mga kapaders, may mga itlog ng nukos. Siyempre pati na may ano buwan, kaya ito nukos, talagang ilalabas ngayon mga kapaders. Hanap na naman tayo ng mga pana. Kahit isda lang, ayos na. Naro, may nakatago mga kapaders, timbungan. Ayan. Lagata ka dyan. Yun, ayos na ito, manitis or sarmolite. Hanap na naman tayo. Na ito mga kapaders, may nakasuot, may nakataklob na mga bato sa butas. Malaking pugita ito, yun. Hinaharang ang bato mga kapaders para hindi makita.
Ating susungkitin muna. Ganyan talaga ang mga pugita, hinaharangan ang butas ng mga maliliit na bato. Ating dudukutin mga kapaders, tatanggalin ko yung mga maliliit na bato. Nakaharang kaya sa butas, di ko makita. Kwarta na ito, sana malaki ito. Pag ito yung malaki, big na ito mga kapaders. Parang dalawa ang nasa butas nakita ko kanina. At ang nakita ko kanina, bali apat na mata. Pag apat na mata, ibig sabihin dalawa ang nasa butas na pugita mga kapaders. Sana mabaw ang butas para hindi tayo mahirapan. Sungkitin ko ulit mga kapaders. Ayan, labas. Lumabas ka na dyan, pahuli ka na sa akin para dagdag din siya bukas. Lumabas ka na dyan. Ay, lumabas mga kapaders, talagang madunong. Hindi kita titigilan, tutusok-tusok kita ng pana ko. Ayan, malabas ka din dyan. Lumabas ka na dyan, pahuli ka na sa akin. Na ito na, lumabas sa butas. Nagagapang na mga kapaders, ating gigitikin. Papanayin ko ng automatic. Namuti. Giti ka dyan. Ay, talagang buhay pa. Nakakapit pa sa mga butas ng bato. Ating hilahin mga kapaders. Pataas. Lumabas ka na dyan. Huli ka na sa akin. Big na ito. Kwartang linaw na ito. Dito nga pala sa amin, ganito kalaking pugita ang kilo, 170 man. Ewan ko lang sa inyong lugar kung magkano ang presyo ng ganitong pugita. Na ito man, kay Kadabis Rico, tatlong kanuos mga kapaders. Swerte! Yung nasa may sima na pana na double, isa ng salbatana. Ayos, kwartang linaw na ito, isa man sa akin pugita mga kapaders. Oy, nakatakas pa yung isa, yun. Tinusok na lang ni Kadabis Rico. Buenas talaga pag mayroong binabata, pag dalawa. Na ito na mga kapaders, nagpakita na magandang biyaya ni Lord. Salamat na marami. Yung mga puno kaya ng kulapo, may mga itlog ng nukos. Talagang maluksa ito mga kapaders, baka ito'y paitlogan talaga. Na ito pa, nukos ulit mga kapaders. Dito ako sa mas malaki. Naroon din. Pinana ni Kadabis Rico ng disima. Yun, mag-asawang nukos mga kapaders aming nahuli. Paras malaki. At mayroon pa sa pana ni Kadabis Rico ng salbatana, may nahuli pa. Yun, bali tatlo mga kapaders. Iba talaga pag dalawa ang pana. Pag magkaratig ang nukos, madaling ipana parehas. Itong kaya sa akin automatic, pero pinili ko pinakang malaki. Nakakatuwang mamana pag ito ang papanain natin lagi. Ari mo na pala aming nahuli nukos. Tanggalin mo na Kadabis Rico sa pana mo at baka mayroon pang kasamahan yan. At itong nasa palo, tanggalin ko na rin ito, baka mayroon pang kasamahan, masumpungan na lang atin dyan sa unahan.
Hanap pa tayo ng mga pana, baka mayroon pa. Naroon mga kapaders. Yoy, mas malaki ito. Lalaking pugita. Yun, tinusok uli mga kapaders, ating kikilitin uli. Labas, lumabas ka dyan. Huhu, ayos na mga kapaders. Malaking pugita ito uli. Ayan, kinikiliti ko. Lumabas ka na dyan. Pangalawang kuha din mga kapaders, pugita uli. Salamat na marami na naman. Labas, malabas ka din dyan. Mababaw lang ang kanyang butas sa sinuutan. Malabas ka din dyan. Hindi kita titigil hanggat di kita nahuhuli. Sige, masaktan ka lang dyan ang kautusok ng pana ko. Huwag lang ma-reject. Ayan na mga kapaders, malabas na yata ito. Ayan na, malabas na. Ay, bumalik pa talaga.
Labas! Labas! Sige! Masaktan ka lang. Otrohin ko ulit mga kapaders. Alo! Huwag kang lumabas! Masaktan ka dyan. Ay mga kapaders, palabas dito, delikado ko. Ayan na. Unti-unti nang lumalabas. Sige, labas! Ayan na mga kapaders. Sige, labas! Ay talagang ayaw ha. Ata tumuloy ka na. Na ito na. Lalaking pugita mga kapaders. So ayan, malaki ang pangapit niya. Nuy, dambuhala ito. Huhu. Ating gigitikin uli mga kapaders. Papanayin ko ng automatic. At yung pinangkiliti ko, salbata na laang yun. Wala kang susuotan, wala kang tatakasan. Paplakitaan ko ng maganda mga kapaders. Namuti na naman. Pangalawang huli, mas malaki ito, lalaking pugita. Dito lang isang piraso, bawi na ang gastos, mayroon pang kikitain. Mayroon na si Tuti pang tinapay bukas na umaga. At naroon mga kapaders, may napana si Kadivers Ingo, malaking balangitan. Gitikin mo yan, baka makagat tayo na yan. Magpatulong ka kay Kadivers Rico na magitik yan. Yun, nakahuli si Kadivers Ingo ng balangitan. Ibibigay ko kay Idol Romel TV, vlogger from Dinahican. Andito sila ngayon sa may tapat ng isla namin. Nagpakubli sila dahil malakas ang habagat mga kapaders. Maigi na rin yung nag-iingat. Sa pugitang ito mga kapaders, estimate ko dito, baka ito mga 3 kilo susubra pa. Hanap na naman tayong isdang mapana. Sana mayroon pa. Itong batong ito atin silipin, baka may nakasuot. Uy, mayroon mga kapaders, lapu-lapu. Huli ka dyan. Sibungin na naman ito. Lapu-lapu uli, red na sono. Na ito na mga kapaders, si Kadivers Ingo. Binalik yung balangitan, yung tadtad ng ano, tama yung ulo mga kapaders. Ya, gitik na gitik talaga. Ayos ang pambigay kay Idol. Mayroon pa raw yung kasama, sabi ni Kadivers Ingo, nagsinya sa akin, nasa butas. Ating papanain mga kapaders, titingnan ko yung butas, baka nakasuot doon. Nasaan kaya kasamahan ng balangitan na yun? Sisi niya si Kadivers Ingo. Naroon mga kapaders, nakasuot nga. Oy, bakit iyong kaasawa? Pumihit ka lang at bumalagbag ka ng kaunti. Yan. Huli ka na dyan. Labas. Babaeng balangitan. Na ito na idol, ang favorite mong ulam, masarap tong gataan. Pagdala ko sa'yo bukas na ito, sasamahan ko ng 4 na buo na niyog. At para hindi ka na bumili ng niyog. Pero ang mas masarap dito, daing. Kaya lang ang problema, masama ang panahon, tag-ulan. Ayan na, ginigitik ni Kadivers Ingo mga kapaders. Yung kasawa ng balangitan. Wala, tadtad ka ng tama din dyan. Na ito na yung mag-asawang balangitan mga kapaders. Napana ni Kadivers Ingo yung pinakang malaki. Ito sa akin medyo maliit. Baka ito yung kaasawa. Idol Romel TV, vlogger, ito na ang iyong order na balangitan. Minsan lang tayo magkikita bukas na umaga. Salamat at napasyal ka dito sa lugar namin sa isla. Hanap na naman tayong isda. Baka mayroon pa. Oh, hoy na ito mga kapaders. Woo, kwartang linaw ito. Red na sono, oversize. Ay, masuot pa yata sa butas. Ikakasa ko na ang pana at baka sumuot pa. Makatakas pa ito. Ay talagang masuot ang mga kapaders.
Giti ka dyan. Ayos to. Kwartang linaw ka bukas, kaya lang another 150 ang kilo. Pero ayos na, importante ang ating kalakal ay mabili. Na ito na, namula na ang mga kapader. Sulnay, first class na isda. Tuwa ang mamimili. Sigurado bukas pag ito nakita ng buyer, labas ang 24 bagang. Buti at natsambahan kung nasentido ang tama at kung hindi, inay, laki pa naman mga kapaders. Estimate ko ito, baka ito malos kilos. Ano na ito kalaking sibungin na ito? Ito lang talaga kagandahan sa malaking sibungin, lalo pag pula, maganda ang kulay niya. Nagkukulay orange ang kulay niya mga kapaders. Tatanggalin ko ito sa pana, maghanap tayo uli, baka mayroon pang kasamahan ito. Hanap tayo uling isda, baka mayroon pa. Pakita kay uy na ito mga kapaders. Yun, pugita uli, pangatlong kuha natin mga kapaders. Pangatlong huli kung mahuhuli ito. Labas, ating kinikiliti uli mga kapaders, kala medyo maliit ito, baka ito mga medium na. Pero pag ito nag-medium, ayos ang presyo, 130 ang kilo. Labas! Oy, buti pa ito, napakamo lang yun. Kusa lubas mga kapaders. Tinusok na lang mga kapaders. Ayos ito pandaradagdag. Nakatatlong pugita tayo ngayong gabi, ayos na ito. Maahon na rin kami mga kapaders at pauwi na at malakas na ang hangin ng habagat. Maahon na kami at baka malubog na naman kami dito ay malayo pa lang kami sa tabi. Na ito na mga kapaders, naahon pa lang kami galing sa ilalim ng dagat. Nakachamba man ako ng malaking sibungin, oversize ba yun mga kapaders, oh, namumula sa sinaya. Saka tatlong pugita man, saka balangitan. Ayos na ito, saka anukos, malaking kanuping. Ayos man ang ating unang dive. Isang sisid lang kami ngayon, baka bukas lumaot kami, mamana kami ng umaga. Ito na pala yung pangalawang salin, huli ni Kadivers Ingo mga kapaders, ayun, malaking balangitan. At nakapana rin siya ng malaking timbungan. Ayos na yan. Mayroon pang isang sinaya, yung Kadivers Rico, nahuli niya. Na ito na mga kapaders, titimbangin natin yung mga lapu-lapo. Kung mailang kilo man ito, isang timba man mga kapaders. Ayos na ito, may pambigas na tayo bukas na umaga. Itataktak sa planggana para makita yung mga lapu-lapo mga kapaders. Yoy, namula mga kapaders. Ayos na yan, salamat Lord ulit na marami na naman sa magandang biyaya ngayong gabi para sa amin. May pambigas na kami bukas na umaga. Na ayan na, yung malaking lapu-lapo. Talagang oversize talaga mga kapaders. Yun, saktong 5 kilo mga kapaders ating lapu-lapo. Ayos na yan, bawi na ang gastos. Ito naman bitilya ating timbangin kung mailang kilo yan.
Ito na mga kapaders, magandang umaga sa inyo lahat. Ito yung aming huling pugita. Mag-asawa mga kapaders to. Ito yata yung babae, baka ito yung lalaking malaki. Kasi na hindi timbang sa buyer para maging pera na.
Yung isa mo itimbang kung may ilang kilo. Uy, pasok na mga kapaders, big na, 2 kilos. Sige, pasok na yan. Yan, yung isa mga kapaders. Uy, 5-1. Tama yung estimate ko, masobrang 3 kilo yung malaking pugita. Na ito na pala, may kabintahan lahat-lahat mga kapaders. 3,000. Tapos ang gastos, 405. Ang natira, 2,597 divide 5. Bawat isa partihan, 519. Ayos na naman. Sigurado naman ang 3 kilong bigas ngayong umaga. Salamat ulit Lord sa magandang biyaya na pagkaloob mo sa amin. Pati na rin sa ating karagatan kahit para paano mapanain pa rin mga kapaders. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang ulit sa ating susunod na adventure. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.